Share ko lang sa inyo mga ka-birds ba. Mamatyan na kong manok. Grabe nga natiman ako ani mga ka-birds. Then, mao lang ni mga matay sila. Makapangutan ako ba asa di ko nagkulang. Sakit kaayo mga ka-birds. Nga makuha na na nimo sa bangkal nga namatay na sila. Grabe ang natiman ako ani nila mga ka-birds, pero kulang pa. Pero dili na to ma-question kung may pagbuot sa Ginoo. Sayang lang ba? Sayang atong effort. Sayang atong kahago. Unya napamahal gyud nato ni sila mga ka-birds kay ngano ako man mag-atiman og kanang hayupan. one hundred percent gyud nga ibutang nako ako ang kanang pagbatian abat. Kay ngano dili gyud ko tig ihaw og manok mga ka-birds. Kuan ko kanang sa tinuod lang dali ra mapamahal sa kuha ng mga hayupan mo no. Sakit kay sa kuha ang buot mga ka-birds. <laughs> Nga ini kuha nimo na napoy namatay nga manok. Luoy kay mga ka-birds oh. <laughs> Pero unsa unta man mo may pagbuot sa Ginoo. Ani man gyud siguro ni mo na mag-focus na lang ta, mag-move on na lang ta mga ka-birds <laughs> bisag sakit. Itong dawaton nga unsa unta man, wa gyud siguro ko swerte mamuhi mga ka-birds oy. <laughs> Sakit kaayo palandungon ba. Basta di lang ani man gyud siguro ni kinabuhi mga ka-birds oy.